Puntahan natin sidewalk. May kukunin tayong motor ngayon. Bilis. Sakto. Sidewalk. May kukunin tayong motor ngayon.
Saan?
Sa Bilya.
Bilya?
Oo.
Bilya Valera?
Bilya.
<laughs> Bilya Kitana.
Bilya.
Sa Bilya. Sige. Google natin yan. Ang layo niyan eh.
Saglitin natin.
Yes!
Garahe Moto na naman. Habang botohan, susulitin na natin to. <laughs> Kuha tayo motor, guys. Wait. Uy! Panis!
Ano? Dalawa yun, ano? Hello guys! Smile tay tay.
<laughs> Alright, on the way. Check natin. ASAP. Mabilisan lang, guys. Mga kagarahe, what's up? Another day, another sidewalk deal na naman.
Another tomorrow.
Ingat ang lahat. Sheesh.
Yes!
Botohan pa ngayon. Pero hindi tayo papatalo. Garahe Moto at Sidewalk Garage, oh.
Oo, boboto rin tayo sa March.
Boboto tayo ngayon sa bilihan ng motor.
Boboto natin kung
Very nice. Traffic po.
Traffic.
Kunin natin kay Bossing, ayan, oh. Idol.
Wala ka rin. Pwede mo nga.
Ang ating Mio.
Two weeks lang yan, boss.
Two weeks lang.
Oo, two weeks lang naman sa'yo.
Kala mo talaga eh, no? Anong ina-adjust natin dyan, Bossing?
Yung upuan, lowered con.
Masyado maluwag?
<laughs> Pababa natin yung upuan.
Sige, sige. Check muna tayo papers, engine. Muna tayong unit dito kay Idol. Ayan. Tropang buy and sell. Solid, solid. Siyempre, check rin muna natin ng papers kung tugma ba sa chassis and engine number. Oo nga pala, sa mga naghahanap ng Mio Sporty twenty seventeen, nakarehistro nga din pala to. Kaya kung interested kayo, message nyo agad ako, Garahe Moto. Pagdating sa deal, mabilis tayo kausap. Basta gusto mo, puntahan mo. Agad-agad. Alright, all goods naman, pati original ang O R C R galing pa sa first owner mismo.
Hmm.
Complete papers from first owner. Solid to.
Pag binili nyo to, may kasama kayong balde. Ayun, sa likod.
Freebies.
<laughs>
Okay, okay. Dahil all goods naman ang unit, bayaran agad natin yan. Shee!
Kanin.
Ha? Wala tayong presyo sa video. Baka mabash tayo eh. <laughs> Sold, sold. May sidewalk deal na naman tayo, guys.
Yes.
Nice deal. Sumama sa atin, mga kagarahe. Available unit, message na.